Konsepto ng bahay kubo na napapalibutan ng iba't ibang uri ng mga prutas at gulay ang ibinida ng labing tatlong barangay sa Kauswagan, Lanao del Norte para sa ikalabing apat na Sustainable Organic Agri-Aqua and Livestock Fair Farmville. Ang detalye nito ay hatid sa atin ni Lou Antonio ng P I A Iligan City, Lanao del Norte.
Makukulay na may iba't ibang hugis at laki, mga prutas at gulay, yan na produkto mula sa pananim ng mga magsasaka mula sa Kauswagan, Lanao del Norte na ibinida sa katatapos lamang na Sustainable Organic Agri-Aqua and Livestock Fair Farmville na ginanap dito. May konsepto itong bahay kubo kung saan nakapaligid sa mga tradisyonal na bahay sa mga probinsya ang kanilang mga pananim na gulay at prutas. Labing tatlong barangay ang nakiisa sa okasyon at kompetisyon na bahagi ng pagdiriwang ng seventy-sixth Charter Day sa Kauswagan. Ipinakita din sa naturang Agri-Fair ang mga teknik ng organic at biodynamic farming mula sa mga teknolohiya hanggang sa mga fertilizer na gamit para sa pagsasaka.
It's somewhat like a very unique celebration, unlike before, for a period of thirteen years. Because this time, ang amoang gibuhat, it's the concept about bahay kubo. Ipakita, gi-showcase nato kung unsa gyud ang kinabuhi sa usa ka farmer, unsa gyud ka valuable ang pagkaon sa usa ka mag-uuma, unsay contribution sa food as a tool for peace and development.
Binigyang diin naman ni Mayor Romel Arnado na hindi nakakailanganin pa ng bansa na mag-import ng bigas kung isusulong at susuportahan ang organikong pamamaraan ng agrikultura.
Actually, organic rice production is a much lesser in cost rather than going inorganic. Our Farmer Seed Network in the Philippines has uh, evidence on that. If we want to reform the food program in this country, let us go organic because it is a much cheaper way and much healthier, aligned to the health and wellness program of this country.
Matatandaang naghihirap ang bayan ng Kauswagan dulot ng all-out war sa pagitan ng M I L F at pamahalaan noong two thousand at two thousand eight. Ngunit sa pamamagitan ng From Arms to Farms program ng Kauswagan L G U, sa tulong ng iba't ibang ahensya ng gobyerno at pribadong sektor, naging maunlad ang bayan. Umani ito ng papuri mula sa mga dalubhasa sa iba't ibang bansa. Isa na dito si Bernward Geier, isang dalubhasa sa organikong agrikultura mula sa Germany. Si Geier ay isang journalist, book author, filmmaker at isa sa mga nanguna sa Green Party sa bansang Germany. Nais niyang maipalaganap sa buong mundo sa pamamagitan ng isang pelikula ang tungkol sa pag-unlad ng Kauswagan sa tulong ng organic agriculture.
From all the wonderful projects I have visited, Kauswagan is special and unique in a way that it's not just organic agriculture, but what makes the Arms to Farms program so special is the fact that you created peace using the peaceful means of farming, because organic agriculture is peace with nature, to also stop violence, to stop the war conflict situation, because the world should know and will know about what's happening here, because this is showing the world how we can get out of this terrible violence and war situations.
Samantala, Nakipag-usap din si Geier sa mga leader at commander ng dating M I L F at M N L F na ngayon kasapi na ng From Arms to Farms program. Ako si Lou Antonio ng P I A Iligan City, Lanao del Norte para sa P N A Headlines.